Good day mga chinggo, tara, samahan niyo akong magluto nitong tilbok. Sabi ko nga sa mga T U O D, kapag magluluto na nga sila ng tilbok ay tawagin nga nila ako. Gumagawa nga ako dito ng lumpiang Shanghai, kaya naman hindi ko namalayan na magsisimula na nga pala sila, maigi na nga lang at tinawag na nga ako. Ang unang ingredients na inilagay dito sa ating buko ay ang glutinous flour. Marami-rami nga rin ang gagawing tilbok, kaya naman apat na balot ng glutinous flour ang inilagay nga dito. At pagkatapos ay naglagay naman dito ng tatlong kilo nga ang asukal. Pag-usapan talagang tilbok ay hindi nga po pwedeng hindi nga ito matamis dahil ito nga ay dessert. Ang tilbok nga pala ay delicacy talaga dito sa Magallanes, Cavite. Sa tuwing namimiestahan nga kami dito sa Pacheco ay ito talaga ang una naming hinahanap-hanap. Tatlong beses na nga kaming namistahan dito sa Pacheco pero ito talaga ang unang pagkakataon na makakakuha ako nitong recipe nga nito. Kaya naman, heto na, i-flex ko. Hello nga po pala sa mga maseselan diyan, po pwede na po kayong mag-scroll up dahil nakakamay lang po ang aming Tiyo Odi. Wala naman pong problema at hindi rin naman po issue sa amin kung nakakamay ang aming tiyo dahil alam naman po namin na malinis nga naman po ang kanyang pagkakagawa. Kaya naman kung nandito kayo para mag-comment ng hindi maganda at sitahin itong ginagawa ng aming tiyo ay mag-scroll up na nga lang po kayo. Anyways, balik na nga ulit tayo dito sa aming ginagawang tilbok. Naglagay na nga rin kami dito ng gatas at syempre powder nga lang ang aming ginamit dahil mamaya na nga ilalagay ang condensed milk. At syempre dahil tilbok nga ito, hindi mawawala ang food coloring. Natatawa pa nga ako dito sa pamangkin nga naming si Denmark dahil sabi nga ng tiyo ay dahan-dahanin nga ang paglagay ng food coloring. Ang ginawa naman ay binigla naman ng lagay. Nang mahalo ngang mabuti ang gagawing tilbok ay inilabas na nga ito ni Tio Rico para nga isalin dito sa nag-aabang na kawali. Ang isa nga sa nagpapahirap sa paggawa talaga nitong tilbok ay syempre hindi mawawala ang proseso nito ng pagluluto. Sa pagluluto nga nitong tilbok ay syempre hindi po pwede na malakas nga ang ating apoy, dapat saktuhan nga lang o di kaya ay mahina. Dahil kapag malakas nga daw ang apoy nito, posibleng masunog nga daw ito at kalalabasan nga ay hilaw. For short ay sunog na, hilaw pa. Sa mga sandaling ito ay inilagay na nga dito ni Tio Odi itong condensed milk. Hindi nga rin pwedeng mawala itong condensed milk dahil isa ito sa mas lalong nagpapasarap dito nga sa ating tilbok. At pagkatapos ay sunod naman ditong inilagay itong creme densada. At habang nagluluto nga rin tayo dito ng tilbok ay hindi nga po pwede na hindi nga natin ito haluin. Kailangan haluin nga ito natin ng haluin para hindi nga masunog ang ilalim. Pwede nga rin naman na magpahinga nga rin dito ng kaunti pero antabayanan nga dapat natin ito para naman kahit papano ay hindi nga masunog itong ilalim. Ganyan nga pala ang itsura ng tilbok kapag hilaw pa sa malapitan. Sobrang natutuwa nga ako dito dahil kahit papano ay nagkaroon nga ako ng pagkakataon na malaman ang recipe kung paano gawin itong tilbok. Shoutout nga pala dito sa ating tagahalo na walang iba kundi si Kuya Marlon at saka si Denmark. Natatawa pa nga ako dito kay Denmark at ang sabi ko nga ay talaga namang pagkabait matutuwa nga ang kanyang ina. Pero kung tutuusin ay patapos na nga o paluto na nga itong ating tilbok nang tulungan niya nga itong si Kuya Marlon. And shala, after three hours, ayan, luto na nga itong ating tilbok. Sa sobrang excited nga dyan ni Ate Jonalyn, kahit hindi pa nga naililipat sa lagayan ay talaga namang kumuha na nga agad din sa kawali. Actually, pagkarating na pagkarating nga namin dito sa Pacheco ay nakakain na nga agad kami nitong tilbok ni Yubo doon sa mga Ninang L V at saka si Ninong Hazy. Napakabango nga naman talaga nito at talaga namang nakakatakam, tingnan nyo naman. Hindi na nga pala ako magbo-voice over sa part na ito dahil moment ko nga ito at moment nga namin ni ate.
Tara, kain po tayo mga chinggu. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Please follow for more. God bless.